Para maging malinaw natin, hindi na lumaganap pa lalo na yung mga kung ano-ano maaring isipin ng ating mga kababayan, lalo na ho yung babiyahe sa labas ng bansa.
Mm. Mm.
Makakausap natin yung spokesperson ng Cebu Pacific, si Ma'am Carmina Romero, doon sa issue.
Pero siguro bago natin tawagin si Ma'am Carmina, ito muna po yung istorya para lang may context tayo.
Sige.
Pumuputok po kasi ngayon sa social media yung issue na umano'y insidente ng mga punit passport. Isa po sa nagreklamo sa ganitong insidente, pasahero na palabas ng bansa kamakailan at kasama ang ilang kaanak.
Mm-hmm.
Okay. Ang passport ng isa sa kanila, may napo-napo na ang ground crew na sa check-in counter na napakaliit na punit lang.
Yung ano, hindi yung pahinang buong buo, yung malapit sa gitna, yung sa center fold, yun.
Ah, hindi. Yes, oo.
Doon may nagisian, napunit.
So, yan, ano yan eh, parang normal wear and tear, hindi ba? Dahil madalas ka magbiyahe, madalas na na-check yung passport mo.
Siguro mga, oo.
Pinaghintay sila, kailangan daw i-check kung tatanggapin sa pupuntahang bansa yung passport.
Mm-hmm.
Galit pa raw yung ground crew nung pag nagtatanong sila, ano ang problema, bakit hindi sila binibigyan ng boarding pass. Na-clear po sa immigration yung issue dahil sabi nga normal wear and tear, yung maliit na punit sa passport.
Hindi issue yan, tatanggapin yan.
Pinayagan, yes, pinayagan ang concerned passenger na makaalis pero hinarang pa rin ng ground crew. Itinawag sa airline supervisor, pumayag, kaya lang huli na ang lahat, Orly, dahil paalis ng eroplano. Ngayon, ang dulo ng kwento, hindi nakaalis yung concerned passenger. Ang problema, ang nirereklamo po dito doon sa nag-post nito sa Facebook ay ang Cebu Pacific. So, yes.
Kaya ating kausapin ang panig ng Cebu Pacific, si Ma'am Carmina Romero, kanila pong spokesperson na sa ating linya. Ma'am Carmina, magandang umaga po sa inyo. Orly and Weng po sa Radyo na TV pa.
Magandang umaga, ma'am.
Hello.
Ma'am Carmina.
Nasa remote one.
One, oo. Ito hindi lang po isang beses na nagkaroon ng nakita tayong post sa Facebook. Mga ilang insidente na rin. So para mabigyan linaw ito, ang sabi din po kasi na ano, 'di ba, ng immigration, ang problema sa ang ganitong problema dapat sa immigration ito, hindi ground crew, hindi sa airline.
Hindi yan sa airline o sa airport.
Hindi sila pwedeng harangin ng ground crew ng airline.
Mm-hmm.
Yan, dapat yan immigration na magsasabi kung pwede o hindi.
Okay na ba?
Okay?
Ang malungkot lang nito, baka gawin ng, kasi pag ganyan, ang dami kagad na lumulutang na mga haka-haka.
Mm.
Mas magandang maging malinaw na ho yan at
Na mababahira ng fake news eh.
saka baka meron na rin silang paunang investigasyon na ginagawa ukol po dito.
Mm.
One more time, si Ma'am Carmina Romero ng Cebu Pacific.
One more time.
Ma'am Carmina, good morning po sa inyo.
Good morning, ma'am.
Good morning, Weng at Orly.
Ayun, nabigyan na namin ng kwento. Ano po naman ang panig dito ng Cebu Pacific, Ma'am Carmina?
Ay, ito po, maraming salamat sa pagkakataon na makapagpaliwanag. Kami po sa Cebu Pacific ay gustong mailipad ang aming mga pasahero sa destinasyon nila ng maayos at ligtas. Trabaho po namin to make sure na makakapasok ang pasahero sa intended international destination.
Wala po kaming intensyon na manira ng bakasyon. Kaligayahan po namin ay maidala sila ng maayos kung saan sila pupunta. And we do this out of concern for our passengers. Now, yung sa nabanggit po nyo na issue, now, kung may issue po sa passport, halimbawa po, merong damage, perceived damage, hindi lang ho punit ha, perceived
Punit.
Mm.
damage, may punit, kahit kaunting punit, may scratch, para bang kinalmot, yung
May sulat.
Mm.
may kalmot yung pahina, nabasa, nagkaroon ng watermark, nasulatan ng ballpen, may yung ibang pahina, may pilas, or ano pa bang unauthorized marking, lalo na ho dun sa bio page, yan po yung pahina natin na nakasulat yung pangalan nyo, kapanganakan, andun yung picture nyo. Napakadelikado po niyan. Issue po talaga yan.
Mhm.
Talagang ang passport po dapat iniingatan. Ngayon po, dito sa kinuwento nyo nga, based dun sa Facebook post, lilinawin ko lang din po, no, hanggang ngayon po, hindi pa rin nakikipag-ugnayan sa amin yung pasahero. Kaya rin hindi kami makapag-issue ng statement kasi hindi namin maberipika yung mga ibang nakasaad doon sa post. Now, based lang doon po sa post, and this is a general explanation, immigration has transferred the responsibility of checking yung mga dokumento, passport, visa sa airline. Kaya po, upon initial check-in, chine-check po namin, lalo na kung visa country, may visa ba, active ba yung passport, hindi near expiration, at tinitignan yung estado, yung physical na estado ng passport, kung ito ay in good condition at walang sira.
Mhm.
Kasi po, kapag may na-detect na perceived tampering sa isang passport, ang gagawin po ng airline dyan, kukunan po ng picture. Hindi po namin kukunin yung passport ha.
Opo.
Kukunan lang namin ng picture at makikipag-ugnayan po kami doon sa station manager namin sa ibang bansa. Halimbawa po, kung pupunta siya ng Bali, makikipag-ugnayan kami sa station manager namin sa Bali at yung station manager namin sa Bali ay kukonsultahin ang immigration doon.
Mhm.
Papakita po yung litrato ng passport. Ito po yung itsura, ito po yung... At pag sinabi po ng immigration doon, halimbawa sa Bali, na hindi pwede, not okay to board, susundin po namin yon.
Ma'am Carmina, itong nung lumabas po ang istoryang ito, ang issue na ito sa Facebook na nakaabot sa inyong kaalaman, ano yung ginawa ng investigation to ma-verify po itong issue? Tinawagan niyo po ba yung counter ninyo? Bakit hinarang? O kung talaga nagkaroon po ng insidente ng panghaharang?
Hindi po siya panghaharang.
Okay.
Ito po ay parte ng normal process ng pag-check.
Mm.
Katulad po nung nabanggit ko, chine-check namin ang dokumento, traveling document ng isang pasahero, katulad na rin ng passport.
Mm. Mm.
So iti-check namin yan. Pag may nakita kaming perceived damage or tampering, kukunan niya ng picture, ipapadala doon sa station manager namin sa destinasyon at sa immigration doon.
Yes.
At kapag po sinabi nila na hindi pwede, susundin po namin yon.
Mm.
Okay, yung tanong po ni Weng na kung nagkaroon kayo ng paunang investigasyon at na ipaliwanag ba ng maayos kung sino man yung nasa check-in counter, na naipaliwanag ba niyang maganda sa pasahero yung insidente, na-explain ho ba yun na Ma'am Carmina?
Oo. At saka,
Ito po kasi yung nangyari. So sabi sa kanila, sandali lang, iti-check namin. Based on her account na rin po, no? Ang ginawa nila, lumipat sila ng ibang counter.
mhm.
Doon ata sila nagpunta sa PWD and senior citizen. Kasi lahat naman po ng sa grupo nila ay nakakuha ng boarding pass except for one. Yun pong sinasabi nila na kasama po nilang senior citizen o yung ama po nila. Ngayon po, nakakuha sila, nakalusot, nakakuha, hindi napansin. Dumaan po sila ng immigration. Sabi ko nga sa pinayagan ng immigration kasi nga po, ang pag-check ng official travel documents ay nasa airline upon initial check-in.
Pinayagan po ng immigration, ma'am. Yes. Mm. Pero kung pinayagan na po ng immigration at nakakuha na rin ng boarding pass, bakit po nung pasakay na ng eroplano hindi pa rin po pinayagan?
Pero po, dahil po na-alert na po ang Bali authorities at sinabi na po ng Bali, not okay to board.
Mhm.
So susundin po namin yun. Kahit po lumusot na kayo sa immigration, pagdating sa initial boarding, sinabi po ng Bali Authority, hindi pwede, kaya po identified sila.
Mhm. Mhm.
So sinabi po na hindi po pwedeng mag-board kasi sinabi na po ng Bali na hindi pwede. Na okay, so what will happen? Sakali po na pinayagan namin silang mag-board, 'di ba?
Opo.
Pagdating nila ng Bali, hindi po sila makakalabas ng airport.
Mhm.
Yung nasabing pasahero na yon, they will be stuck at the airport because the document has been flagged, specifically the passport, as damaged.
Mhm. Pero nalinaw po ng immigration na normal wear and tear, di ba?
So it's going,
Yung maliit na punit doon sa passport ng concerned passenger.
sa ganito pong pagkakataon, hindi po yung immigration natin ang masusunod, but rather, it's the intended destination and its authorities.
Alright. Mm. Mm. Okay.
Kasi karapatan po yun ng Bali kung sino po ang gusto nilang papasukin na turista na nakatupad sa kanilang mga requirements.
Okay. Oh.
At kung ang requirement po nila ay
Mm.
Passport which is in good condition, yun po ang susundin.
Naipaliwanag po na po ito doon sa concerned passenger, Ma'am Carmina.
Yun nga din po ang naging problema namin. So, based again on her account, di ba? Hindi po sa amin nakikipag-ugnayan yung nasabing pasahero. Mula po kahapon, kami po ay tumawag, nag-email, at nagpadala rin po ng mensahe sa FB Messenger ng pasahero. Hindi po sumasagot. Gusto rin po namin ma-resolve tong kaso na to kasi gusto namin makatulong out of natural concern for any passenger, no? And it has become a case kasi nga, na-flag siya. Now, pag mga ganito, ini-encourage po namin, oh, may isa pong hindi nakasakay, sumulat po kayo sa airline at aasikasuhin po namin.
Okay.
This is not the first time, okay?
Okay.
Okay, ma'am.
Sige, ma'am.
Hindi siya, nangyari na po ito kasi maraming mga nadadali na damaged passport. May isa po akong natulungan po namin ma-refund out of awa kasi hindi nakabiyahe, senior citizen din po yun.
Sige po. Okay.
Ngayon, kung nakipag-ugnayan po sa amin, at hanggang ngayon po hinihintay namin na sagutin yung aming email, tawag, tutulungan po namin yung pasahero.
Okay.
Okay. Ma'am Carmina, siguro hingi ho kami ng follow-up tungkol po dyan.
Sige, ma'am.
Mahalaga yung mga binabanggit dyan detalye. So ulitin po at kami po makikipag-ugnayan po muli sa inyo. Salamat po, Ma'am Carmina.
Ma'am, thank you.
Thank you, Weng and Orly.
Good morning po.
Spokesperson ng Cebu Pacific, Ma'am Carmina Romero, niyo po napakinggan.